Ka-Express, gumulantang si Kai Sotto ngayong umaga sa kanyang bagong Instagram story, isang video kung saan makikitang tumatalon na siya sa plyometric box. Matatag ang galaw at kitang-kita ang kumpiyansa sa kanyang mga hakbang. Matapos ang ilang buwan na pananahimik dahil sa kanyang A C L injury na tinamo niya noong unang bahagi nitong taon, ngayon ay may malinaw na senyales na tuloy-tuloy na ang kanyang recovery. Ika nga ng mga fans, Kai is back and he's hungry. Sa video na to, ramdam ang pagbabalik ng explosiveness ni Kai. Ang ganitong klase ng plyometric drill ay bahagi ng late phase A C L rehab. So ibig sabihin, malapit na siya sa full speed return. Well, hindi pa siya cleared for contact o five on five play. Pero kung ganyan na siya tumalon, baka mas maaga pa siyang makabalik kaysa inaasahan. Malaking balita ito, Ka-Express, hindi lang para sa mga fans ng Gilas Pilipinas, kundi para na rin sa buong Asia basketball community. Si Kai na seven three ang taas ay hindi lamang sentro, isa siyang franchise caliber na talento na kayang bumago ng depensa ng kahit sinong kalaban. At kahit hindi siya kasama sa final lineup ng Gilas para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five, ang pag-angat ng kanyang kondisyon ay senyalis ng pag-asa para sa long-term Gilas blueprint. Bumalik na ang bangis ni Kai at habang patuloy ang kanyang rehab, unti-unti na rin bumabalik ang ingay ng hype ng mga fans ng Gilas program at sa buong basketball world. Matapos ang ilang buwan na pananahimik at limitadong updates, muling gumulantang ang basketball community ngayong linggo nang i-post ni Kai ang kanyang latest recovery video sa Instagram. Sa maikling clip, makikita ang seven three Gilas big man na tumatalon sa isang plyometric box na may taas na tinatayang twenty-five to thirty inches. Ang significance, ang ganitong klaseng drill ay hindi para sa mga nagsisimula pa lang ng rehab. Ito ay para sa mga nasa final phase ng recovery. At para sa mga hindi pamilyar, ang box jump drill ay bahagi ng tinatawag na explosive reconditioning na karaniwang ginagawa ng mga atleta kapag nais nilang ibalik ang lakas, conditioning at confidence ng kanilang tuhod pagkatapos ng A C L injury. And the fact na ginagawa na ito ni Kai ngayon ay isang malaking senyales, ligtas na ang stability ng kanyang operadong tuhod at handa na ang katawan niya sa mas advanced na galaw. At ayon sa ilang sports medical experts, ang pagsabak sa box jumps ay isang green flag. So meaning, malapit na siya sa on-court return. Sa mga elite level athletes, kapag pumasa na sa ganitong phase, kadalasang four to six weeks na lang ang natitira bago siya maklear para sa full five on five training. At kung tuloy-tuloy ang kanyang recovery, posible pa nga makapagpakita si Kai sa isang official scrimmage bago matapos ang quarter ng taon. Pero hindi pa rito nagtatapos ang significance. Ang timing ng video ay sakto habang nalalapit ang FIBA Asia Cup twenty twenty-five.
kung saan hindi makakalaro si Kai dahil hindi pa siya one hundred percent medically cleared. Pero sa kabila ng kanyang absence, ang presence ng video ay parang paalala, hindi pa tapos si Kai. At dagdag pa rito, lumalakas ang posibilidad na maipasok na ulit si Kai sa mga susunod na windows ng Gilas o kaya'y sa long-term core para sa twenty twenty-seven World Cup qualifiers. At sa edad na twenty-three years old, may mahaba pa siyang window para bumalik, stronger, smarter at mas dominante. Kai Sotto isn't just healing, he is reloading. Habang patuloy ang pagbangon ni Kai mula sa kanyang A C L injury, ang tanong ng sambayanang basketball fan ay malinaw, kailan siya makakabalik sa Gilas Pilipinas at paano mababago ang buong sistema ng team kapag bumalik na siya? Ang kasalukuyang Gilas lineup para sa FIBA Asia Cup ay nakatutok sa small ball at triangle offense ni Coach Tim Cone. Dahil sa pagkawala ni Kai, mas umaasa ang koponan sa mobility nina Kevin Quiambao, Carl Tamayo at A J Edu sa frontcourt. Naging mas mabilis ang ball movement pero kapalit nito ang rim protection at low post presence. At sa defensive end, nawala ng towering anchor ang Gilas, bagay na ramdam sa pagkatalo kontra New Zealand at Chinese Taipei. Pero sa pagbabalik ng explosiveness ni Kai, nagbubukas muli ang posibilidad ng Twin Towers o kahit Triple Towers na set up sa long-term vision ng Gilas. So isipin natin, A J Edu sa weak side help, Kai Sotto sa gitna bilang primary rim deterrent at Kevin Quiambao bilang stretch big na playmaker. Iyan ang kombinasyong kayang sumabay sa size ng Australia, Japan, Lebanon at Iran. At dagdag pa rito, si Kai ay hindi lang shot blocker, isa rin siyang playmaker big na may sapat na passing I Q para umangkop sa triangle. Kapag tuluyang gumagaling, pwedeng bumalik ang original na blueprint ng Gilas, mas malalim, mas versatile, at may sapat na taas para sumabay sa anumang matchup sa Asia. Pero hindi rin madali ang transition. Kailangang dahan-dahan ang pagpasok ni Kai pabalik sa sistema. Ayon sa mga reports, kahit makabalik siya sa scrimmages, hindi pa agad siya isasabak sa international tournaments hanggat di one hundred percent ang clearance. Maaaring gamitin muna siya sa mga tune-up games, training camps o P B A guest appearances bago bumalik sa full Gilas duty. At sa puntong ito, malinaw ang dalawang bagay. Una, hindi na malayo ang full recovery ni Kai. At pangalawa, once bumalik siya sa peak form, game changer agad ito para sa Gilas Pilipinas. Kung ang core nina Scottie Thompson, Dwight Ramos, Kevin Quiambao, Justin Brownlee at A J Edu ay maayos na, imagine kung idaragdag mo pa ang bagong prime ni Kai Sotto. The countdown to Kai's redemption has begun. Sa kabila ng encouraging na video ni Kai, kung saan makikitang tumatalon na siya sa plyo box, isang indikasyon ng explosiveness training, nananatiling maingat ang Gilas medical at coaching staff.
Ayon sa mga insider, wala pa rin sa radar ang agarang pagbabalik ni Kai para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five, pero hindi ibig sabihin nito ay wala na siyang papel sa kampanya ng Gilas moving forward. Ang pinapakita ngayon ni Kai ay proof na mabilis at maayos ang takbo ng kanyang rehabilitasyon. Ang ability to jump and land ay isa sa mga huling milestone sa A C L Recovery Program. At kapag tuloy-tuloy ang improvement, maaring makasama siya sa mga susunod na windows ng FIBA qualifiers o maging sa Olympic pre-qualifiers kung sakaling mag-extend ang kampanya ng Gilas. Pero ang mas mahalaga rito ay ang mensahe, handa na si Kai bumalik sa laban. Ito ang klaseng commitment na nagbibigay ng inspirasyon hindi lang sa team, kundi sa buong bansa. Habang ang ibang players ay nagpapahinga off-season, si Kai ay tahimik na nagwo-workout, nagpapalakas at naghahanda sa kanyang pagbabalik. Para sa Gilas program, ang reintegration ni Kai ay hindi lang simpleng pagbabalik ng isang player, isa itong strategic asset. Sa panahon ngayon kung saan ang international basketball ay mas physical at mas technical na, ang pagkakaroon ng seven three big man na may passing, shooting at shot blocking ay rare weapon. At higit sa lahat, homegrown talent ito. Hindi naturalized, hindi guest, sariling atin. Kung sakali mang hindi pa siya makasama sa Asia Cup, maaring isama si Kai sa Gilas training pool para sa long-term chemistry building. Pwede rin siyang gamitin sa P B A guest stints o tune-up games kontra international clubs para masanay muli sa competitive action. Ang Gilas Pilipinas ay patuloy sa pag-adjust sa sitwasyon, pero kung may isang bagay na malinaw ngayon, iyon ay ito: Kai Sotto is no longer limping, he's leaping. At kapag tumungtong ulit siya sa court, ibang klaseng Gilas ang babangon. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.